Ano ba to? Parang twenty days. Oh, twenty days o twenty-one days po. Yan. Nag-ano na rin po siya, nagpapabala na ng bulaklak. Ito po ay Gen Gen variety. Pipino episode po tayo. Oh, yan, update ko po kayo sa ating pipino at yung pong ating pinag-aaralang pipino. Ayan, ito na po. Oh. Ito po yung pangunahin natin na pipino. Ang dami po ng bulaklak. Oh. Ibig sabihin po, pagka may bulaklak, kasunod na po niya. Shh, eh, diyan ka pa ba susuot, uy? Ay, nako naman. Huwag ka dyan. Aba. Ay, nako. Alis. Dali. Yan, ibig sabihin po, pagka may bulaklak, may, ano, may bunga po ang kasunod. Ay, ano, aso ibalik-balik. Oh. Mm. Yan na po yung mga bunga. Oh. Pagkakapal po ng bunga. Mm. Dito po tayo nag-aaral ng ating pipino. Oo. Bali, ang ina-apply po natin dito madalas, fungicide. Tapos at saka yung mga pulyar. Psst, tabi, nasisira. Mm, tuwan-tuwa naman, no? Ayan. Inaaral ko din po kung paano ito, eh ano, pruningan, ipo-pruning. Mm. Dapat ito malinis na natin. Ito. Psst, wag ka dyan. Pipino update. Yeah, doon pala lumugmok. Pupruning po tayo. Kuha akong gunting. Bala atin po lilinisan. Ay, ating ano ng pipino. Yung napanood ko po, kumbaga napanood natin sa YouTube ay pinopruning po yung ganito, tinatanggalan ng ano. Hindi po natin panghinayangan. Tayo po naman may kanya-kanyang paraan, ano po, kumbaga susundin lang natin ay yung pinakagusto natin. Uh.
Shhh. Kapal pala ng ano ng ganito. Dahon po. Kaya po sabi ko ito yung ating pinag-aaralan. Kasi pagdating natin dun mamaya, update ko kayo sa malawakan natin. Ganito rin yung ating gagawin paraan. Uh-huh. Mm. Yan na po yung mga bunga. Oh. Tapos tirahan natin ng dahon. Kapal. Hanapin lang po natin yung main, main stem. Mm. Bumagsak na rin yung iba. Kadami po ng bunga ba. Mm. Mga sanga na po itong iba eh. Mm. Magaling ha. Mm.
Yan na po, ganyan, kalinis ang mangyayari. Pag pinroning natin ang pinroning. Yan, okay na naman po ang side na rin. Oh. Lalaki po, kung hindi natin panghinayangan yan. Kasi papanirahan, titirahan lang po yan ng ano, ng mga maninira. Maganda pa po ang mga talbusan na yan. Bale doon po naman tayo sa malawakan. Update ko po kayo. Ano po? Tara po, sama-sama po tayo. Bale dito po naman tayo sa malawakan po natin. No? Yung pong nandun yun na ilang puno lang, isang sachet lang. Tapos pinag-aaralan po natin. Tapos dito naman natin ina-apply sa kabila. Ah, yan na po yung ating pipino. Bali, hindi pa po ito tapos i-ano, lagyan ng, anong tawag ganun? Nung letting po, kasi ho, busy-busy tayo dun sa harvest natin nung kamote, sitaw, uho, every tuwing kadalawang araw po, lagi po tayo nasa harvest. Ano po, ay ngayon, si Bilas ay hindi pumapasok ng ilang days na, dapat three days na siyang hinihintay po natin. Kaya yun, ito po ay hindi pa tapos hanggang dulo. Itong bungad lang yung may ano po, may trellis yan. Medyo masukal po ang loob niyan, pero yung sukal po, bagamat siya nga yung sukal, siya yung tumutulong para magpalaki po ng ating halaman. Kasi ho, sa panahon ngayon, napakainit. Oh. Ah, ay na po ang ating pipino. Yo, oh. Bali ilang days na ba to? Parang twenty days. Oh. twenty days o twenty-one days po. Yan. Nag-ano na rin po siya, nagpapabala na ng bulaklak. Ito po ay Jenjen variety. Jenjen variety para sa malawakang pipino. Yan, tapos apply lang po tayo ng apply ng fungicide. Oh. Ngayon, oh. Minsan ho, ay kaya inaaral ko, tinatanong ko rin sa sarili ko na kung pupruningan ba siya. Kasi oh, napakaraming maninira. Oh.
Siguro mag-aral po ulit tayo sa YouTube din. O sa simpleng pagtatanong. Ang bilis po. Oh. Ayan oh. Yan na po. Oh. May mga bunga na. Try po natin i-pruning ito. Hmm. Para mas makabawas ano po tayo. Hmm. Pag po kasi walang gaanong dahon ay nababawas ano po tayo dito. Bawas gasto sa pang-spray. Yan na po. May pagkasukal po. Pero buhay na buhay po naman yung ating tanim. Yun po ang pagkaka-obserba ko ano po. Kumbaga yung damo, siya rin yung nag uh, ano nag uh, po-protection sa ating halaman. Ito na po. May natira na sa ating tikling ah. Ang taas, tinututukan natin tanggalan yung ganitong may mga sira. Kasi mas nariyan po lagi yung mas madalas na ano, na uod. Mm.
Yan na po ang update sa ating pipino. Bali si Bilas po hindi napasok. Yung piliman po. Yan po ay pasok ng pasok. Kaya siya ngayon yung nag-ano, itatali. Oo. Ano chong? Aabutan na po kami ng gapang ay. Kung pumasok si Bilas ay sana yari na ano po. Lawak ang sana oh. Tapos na. Kalahati na naman siguro itong may ano.
Ah, tayo tayo.
Ha?
Tayo maghapon dalawa dito.
Eh, oo, kalahati.
Matagal.
Sana dalawang araw na siya nagdadali ay. Yan, ang kikisig naman. Inaalam ko ay kung tinatanggalan din ng dahon. Pinupruningan din ho ka. Ito ano.
Wala ko nakikita.
Alam ko tayo nililinis ah.
Nadadaan ako yung kompleto ang dahon.
Nilinisan. Bay panalit, babakbakan ko ng tali. Pagtutuangan na natin yan. Ilan lang. Ay, ako magtataas, ikaw magbababa.
Huh?
O, tigisahan, tigisahan na tayo.
Ay, maganda pa yung diretso ako.
Oh, diretso lak ano.
Inano ko na yun para maipinikot mo yung mahaba. Ayun, may gapang yung pipino.
Minsan no, tsung ay ano, yung nagaganito. Meron nagtataas, meron nagbababa.
Ano yun?
Ha?
Hindi na yun.
Karkula ko parang ano, twenty araw lang ito.
Hindi po ako tuloy.
Pagkabilis po pala, no?
Kahit sa pambuti,
twenty, di, twenty days, eh di thirty-five days nga pala, eh baka yung bulaklak pong napangunahin dun eh bunga na, ano? Chung.
para kung alat ng putihin.
Ha?
Yung makalwa din.
Ang puti ng pipino.
Hindi mo puti na lang.
Ba. Hmm, bahala na ho.
Ah, pero pag nagpanay na singkwenta, kwarenta na, daktak na yan.
forty po ngayon ang farm gate.
Ay, naglaluwa mga
Kahit daw mag thirty.
kapatid ba ito tayo?
Ay, kahit oh, twenty quinse panalo pa daw.
Hindi ko matatalo naman.
Ha?
Hindi ko matatalo. Kaya daling putihin yan.
Oh. Nangyari na chong nga, oh. Hmm.
Dali pang tinurin. Silpit naman.
Hindi po, ilan lang po. Hindi pwedeng madamihan ng batak. Ilan lang, oh. Yan, ayos, oh. <clears throat> Kung hindi mo chong gustong mangalay, garni. Taas lahat muna.
Iikot na ano, Chong. <laughs> Ay, Chong. Na-alarm na na.
Hindi kita eh, pagkakamasok pati din na nga naman.
Alin, Chong?
Ang damo. Pag bumubunot ay kalalong pa ah.
Yun nga <laughs> sabi ko sa iyo. Pabor naman niya yan ay nakatu yung damo nakatulog din sa pag ano ng init. Ano po?
Hmm.
Kung naman yan hindi nagkadamoy, baka ito hindi rin gumanda talaga ito kaganda ay. Par
Hmm, mukha ko na yung gawa ng dito. Dito pa niya.
ay, oh.
Kaya nilalumtong.
Tirisin mo na yung mga uhod doon. Ang dami ay. Oh. Hindi ko alam kung nakailang sako na itong ipot. Yari. Hmm. Yan, gara. Lalaki na. Ito po ay ano, halos kalahati pa yung walang balag. Oh, yan. Tsatsagain po naman nating anuhin yan, balagan. At gawa po ng nalabas na siya. May mga maninira. Oh. Apply po siguro ulit tayo ng ano dyan. Insect, insekto po yung nadali ay. Insecticide. Oh.
Bali, mataas na rin po yung tanim, mataas na rin po yung damo. Yung pong damo ay hindi ko naging problema. Kasi ho, kahit ho paulit-ulit ko sa inyo sabihin, siya ho yung naging proteksyon ng ating tanim. Oh, ngayon ho ay tag-init talaga. Oh. Pipino for the first time, tumanim ng marami, ano po. three thousand ano daw po yan, three thousand seeds. three thousand seeds. Yan, yan na po yung iba oh. Bale yan po, ito na po yung update natin dito sa ating taniman po. Yan, bali salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.